Sinampal ng lalaking ito ang malaking oso at sinimulang suntukin dahil peke ang lahat ng mga hayop sa sikat na zoo na ito. Nang malaman ng lalaki ito, dinala niya ang kanyang mga kaibigan at sinimulang ibunyag ang buong katotohanan. Dahil kailangan niyang sumikat ang kanyang sariling zoo sa pamamagitan ng paninira sa zoo na ito. Nagtakbuhan ang lahat ng pekeng hayop dito at doon. Isa-isa nang nabunyag ang katotohanan ng mga pekeng hayop. Ngunit may natira pang isang oso at nagpasya ang lalaki na siya mismo ang magbubunyag ng tunay na mukha ng osong ito. Sinubukan ng batang sabihin sa kanya na totoo ang oso, ngunit lumapit siya at sinimulang sipain ng malakas ang oso. Ngunit natutulog pala ang oso, kaya hinila siya ng lalaki palabas. Ngunit sa susunod na sandali, bumangon at tumayo ang oso. Mas malaki ito ng maraming beses kaysa sa kanya. Ngunit sa akala ng lalaki na peke pa rin ang oso, kaya sinimulan niyang sipain at suntukin ito. Ngunit pag-ungol ng oso, nabasa ang pantalon ng lalaki. Kumaripas siya ng takbo at hindi na muling bumalik sa zoo ng mga pekeng hayop.